Mga kaibigan, mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat at sa lahat po ng subscribers natin dito sa ating channel. Pagpalain po tayo, no? At ngayon magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ito po yung ating topic ngayon, ano? Ah, sasabihin ko na kung saan ay mabigyan po <laughs> natin ito ng linaw, ano? Kasi po ako'y natutuwa naman po doon sa iba na kung saan ay binabasa na mali pa ang unawa. Bakit? Eh kasi ho, ganito yan. Bigyan po natin ito ng linaw, ano ho? Kaya pinamagatan po natin na walang taong matuwid. Yung ba'y may katotohanan? Naniniwala ba kayo dito sa mundong ito na ating ginagalawan mula nung likhain ng Diyos ang mga tao, wala ba kahit isang matuwid? Eh kasi sinasabi po dito sa mga nagtatanong o komento na nais nating ilinaw po para sa kanya at sa lahat na ganito ang unawa. O, babasahin ko po, ano ho. Sabi po mula po kay Eliseo, ano ho, ay ito yung kanyang komento na ating ililinaw. Eliseo, ah, pakinggan mo ha. Umpisan mo, tapusin mo. Salamat sa iyong komento at para mabigyan po natin ito ng linaw. Ano ho? Sabi mo, basahin mo ang Ecclesiastes seven twenty, tunay nga na walang taong matuwid nagagawa ng mabuti na hindi nagkakasala. Para bang ang unawa nyo dito, kahit mabuti, magkakasala at magkakasala pa rin. Ganun po ba? Kasi sinasabi mo dito sa pangungusap na ito, doon sa talata na ibinigay mo, tunay nga na walang taong matuwid. O, di ba? Yun ang unawa natin. Ah, talaga walang taong matuwid. Di ba? Ikaw ba sa sarili mo, hindi ka pa gumagawa ng katuwiran? Hindi ka ba nakagawa ng tama? Ibig sabihin, kahit gumagawa ka ng tama, nagkakamali ka pa rin o nakakagawa ka ng kasalanan. Ganun po ba? Pero dito, ililinaw natin yan. Kasi may mga bagay na sinasalita, iyan ba'y salita ng Diyos o salita na mula sa tao? Yun ang muna natin tutuklasin. Para makita natin, ito bang talatang ito ay salita yan ng Diyos o salita ng tao? O, di ba? Ito'y natalakay ko na, pero para sa atin, bigyan ito ng linaw. May mga ganito po tayong pag-aaralan. Ano? At bago ko i-discuss yan, meron akong i-intro sa inyo. O, babasahin po natin itong talatang ito. Ano? Kawikaan eighteen twenty-one. Ang salita ng tao ay makapagliligtas ng buhay. So, maganda po yun, ano? Kapag ang isang tao ay nagsasalita, meron pong bagay na pwede ito makapagligtas. Pero may mga salita rin ang tao na kung saan ay, sabi pa dito, o kaya ay makamamatay, ay pwedeng mapahamak naman. So, dalawang bagay ang nakita natin dito, ano po mga kapatid, na kung saan nagsasalita ang tao na kung saan ay pwede ka mabigyan ng encouragement na Hindi ka mapahamak. Pero may mga taong nagsasalita na pwede kang ipahamak. So, dapat malaman mo kung sino yung nagsasabi ng totoo at sino yung nagsasabi ng kasinungalingan. So, dito natin madedetermine sa talatang ito. O, balikan natin ha. Sabi sa talatang ito, ang salita ng tao ay makapagliligtas ng buhay o kaya ay makamamatay. Kaya, mag-ingat sa pagsasalita sapagkat aanihin mo ang mga bunga nito. Yan. Tayo po mag-ingat sa ating pagsasalita kasi aanihin din ito natin. Pag sinabing aanihin, ito ay may mga bagay na consequence na pwede kang maparusahan at pwede kang mabigyan ng reward. So, anong gusto mo? Maparusahan o reward? O, di ba? Kaya sinasabi doon, pwede makapagligtas ang salita ng tao, pwede naman makapagpahamak. Ano ibig sabihin doon? Para maintindihan natin ang mga bagay niyan, ito pa, babasahin ko pa ito sa iyo ha. Itong talatang ito, sabi dito, lagi rin kami nagpapasalamat sa Diyos dahil nang tanggapin ninyo ang pangangaral namin, tinanggap ninyo ito hindi bilang salita ng tao, kundi bilang salita ng Diyos na kumikilos sa buhay ninyong mga sumasampalataya. So, ganyan po yun. May mga tao po nagsasalita yung ipinapangaral salita ng Diyos. Ibig sabihin, makakapagligtas yun. Kaya, dapat malaman natin doon sa mga nangangaral, nagtuturo, ito ba'y salita ng Diyos o salita lang na aral na mula sa tao? Kaya doon po tayo mag-iingat. Baka ang pinakikinggan mong mga nangangaral ay aral pala mula sa tao, hindi pala aral mula sa Diyos. So doon po tayo titingin. Kaya diyan sa talatang iyan, iyan ba'y salita ng Diyos o salita ng tao? O bigyan pa natin ito ng isang magandang paliwanag. Dito naman po sa Jeremias twenty-three thirty-six. Sapagkat ito ay mga propeta po ng mga Israelita, pakinggan natin. Sabi dito, kaysa sabihin niya, may mensahe ako mula sa Panginoon. Dahil ginagamit ito ng iba para mapaniwala nila ang kanilang kapwa. Kaya binabaluktot nila ang ipinapasabi ng buhay na Diyos, ang Panginoon na makapangyarihan. So ganun po minsan po, na kung saan kahit mangangaral pala ito, pwede mag-deliver ng maling aral. Kahit sabihin nyo na, ay, nangangaral naman siya ng salita ng Diyos. O, di ba? Kilalang kilala at sikat. Pero, nagkakaroon po ng sinasabi dito, balikan natin. Pinapaniwala kayo doon sa kanilang sinasabi kasi binabaluktot pala.
Binabaluktot yung aral ng Diyos. Kaya doon po, makikita ninyo sino yung mangangaral na nagsasabi ng kasinungalingan at nagsasalita ng katotohanan. Kaya pwede magsalita ang tao na makakapagligtas ng buhay mo, pwede magsalita ito no, ang mga tao na pwede mang ikapahamak mo. Kaya mag-ingat po tayo sa bawat nangangaral ng tao. Tingnan po ninyo kung talaga itong taong ito, ang kanyang ipinapangaral ay salita ng Diyos. Okay, so balikan na tayo dito sa iyong komentong ito. Sabi mo, basahin ko. So babasahin natin yan. Ano ba ang pagkaunawa mo dito sa talatang ito? Sabi dito sa Ecclesiastes seven twenty, tunay na walang matuwid sa lupa na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Para bang ang unawa ninyo, ano ho dito? Wala daw matuwid sa lupa. Ibig sabihin, lagi naman pala din nagkakasala kahit siya'y mabuti, nakakagawa pa rin ng uh, kasalanan. Yan, nagkakasala pa rin siya. Ganun po ba? So, yung talatang iyan, unawain natin. Salita ba yan ng Diyos o salita na mula sa tao? Ano ba ang pagkaunawa nyo dito? Yan ba'y unawa na mula sa Diyos o unawa mula sa tao? So ngayon, ipapakita sa atin, ang talatang iyan ay binibigyan tayo ng idea na kung saan ay mga bagay na hindi yan pamamaraan ng Diyos. Yang ganyang mga salita. Bakit? Totoo nga ba na walang taong matuwid? Kung ang Diyos nga matuwid, siyempre lilikha yan ng taong matuwid, di ba? Kasi ang Diyos po ang lumalang sa atin eh. Nilalang tayo na kawangis niya. Kaya nga sabi ng Diyos, lalangin natin ang tao ayon sa ating kawangis, ating wangis o larawan. So ibig sabihin, kung tayo kalarawan ng Diyos at kawangis, kung ang Diyos ay banal at matuwid, dapat ganun din po tayo. So itong talatang ito, huwag niyo pong tatapusin lang diyan at maghahanap na kayo ng mga ibang paliwanag. Kung itutuloy mo ito sa twenty-one, basahin natin para maintindihan po natin ano ha. Sabi po dito, huwag ka rin namang makinig sa lahat ng mga salita na sinasalita. Baka marinig mong sinusumpa ka ng iyong alipin. So dito ano ho, sinasabi dito, huwag ka raw makinig naman sa lahat ng mga salita na sinasalita. O ibig sabihin, huwag mong pakikinggan ang mga sinalita na mga sinasalita. Kasi nga baka ito'y salita ng tao. Di ba? O pakinggan natin sa ibang salin. Tingnan natin kung salita yan ng tao. Palit po tayo ng salin. Huwag mong pakikinggan ang lahat ng sinasabi ng tao. At baka mismong alipin mo ang marinig mong nagsasalita laban sa iyo. So yun ay ibig sabihin pala dito sa talata na ibinibigay mo. Huwag mong basta paniniwalaan yan. Na kung saan baka yung sinasabi mo na walang matuwid, Tapos lahat pala sabi mo, kahit matuwid, nagkakasala. Eh huwag mo ba sa paniniwalaan yun kung hindi galing sa Diyos? Kaya ngayon, pakikinggan naman natin ang side ng Panginoon sa kanyang mga salita. Totoo nga ba, Panginoon, na walang taong matuwid? Ay di alamin natin sa Panginoon. So ganyan natin inaaral ang salita ng Diyos. So pakikinggan naman natin ang Diyos kung talagang walang taong matuwid. Tapos hindi na nagkakasala. Parang sinasabi niyo kasi sa talatang ito, kahit matuwid, nagkakasala pa rin. E tingnan natin sa Panginoon. Yung mga tao namang matuwid, never na yung magkakasala. O di, tingnan natin kung talagang totoo yung sinasabi naman ng Panginoon. So babasa tayo dito sa aklat po ng Kawikaan eight twenty. Ano? Sabi po dito, lumalakad ako sa daan ng katuwiran sa mga landas ng katarungan. So ibig sabihin, meron pala tayong lumalakad sa daan ng katuwiran sa mga landas ng katarungan. Basahin nga natin sa ibang salin. Ako'y lumalakad sa daan ng katuwiran sa gitna ng mga landas ng kahatulan. O ito, isa pang salin. Sinusunod ko ang tama at matuwid. Meaning, meron palang taong sumusunod sa katuwiran. Amen? So, ibig sabihin, dito sa inyong pang-unawa sa talatang iyan, ay iniisip ninyo kahit pala mabuti, nagkakasala pa rin. O, kasi mga sa may mga talata naman na nagbibigay linaw naman po eh. Kung sinusunod naman po ng tama, siya po ay matuwid. Malinaw po ba? O ito pa. Bigyan na din natin ng linaw ito para sa ating mga pag-aaral. Kawikaan eight thirteen. Ang takot sa Panginoon ay pagkamuhi sa kasamaan. Ibang salin, basahin nga natin. Ang pagkatakot sa Panginoon ay ipagtanim ang kasamaan. Ibig sabihin ipagtanim, uh, pag tinatanim kasi inilulubog, i- inaalis. Ano, parang gano'n. Pag itinatanim, inilalagay, binabaon. So, yun ang ibig sabihin diyan. Ibig sabihin, binabaon, aba, siyempre, hindi mo na yan para makita pa. So, yung may takot sa Panginoon. Ngayon, basahin din natin sa ibang salin pa. Ang may takot sa Panginoon ay lumalayo sa kasamaan. Ibig sabihin po, may mga tao pala na lumalayo sa kasamaan. Meaning, huwag tayong maniwala na kung saan kahit pala mabuti magkakasala pa rin. Eh kung ganito po ang pangungusap, yung may mga takot sa Panginoon lumalayo sa kasamaan. Ibig sabihin, hindi po yung nagkakasala.
So mal- itong talatang ito, hindi naunawa ng karamihan. Kaya salamat napadaan ka na nagtanong ka. At nilinaw po natin ito sa pamamagitan din po ng kasulatan. Kaya huwag kang basta-basta maniniwala sa mga taong nagsasabi. Kaya nga sinabi kanina, sa lahat ng sinasalita, huwag mo basta paniniwalaan. Kaya mag-ingat ka sa dalawang tao. Dapat mong malaman, merong taong nagsasalita ng katotohanan at may mga taong nagsasalita ng kasinungalingan. Kaya pipiliin mo doon kung sino, dapat maging matalino ka. So ganito ang pag-aaral. Meron man taong matuwid tapos hindi na nagkakasala? Meron. Patunayan natin ito sa Diyos. Panginoon, meron po po ba? So ang Diyos mismo magsasabi sa atin. So babasahin po natin sa mga talata. Aklat ng Job one eight. Ito mismo sabi ng Panginoon ha. Sabi ng Panginoon kay Satanas, iyo bang napansin ang aking lingkod na si Job? Sapagkat wala gaya niya sa lupa na sakdal at matuwid na lalaki na natatakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan. So malinaw po, may mga taong humihiwalay sa kasamaan. Ibig sabihin, hindi yun nagkakasala. Paano natin patutunayan? Di tanungin natin sa si Job kung talaga nagkakasala siya. Pero mismo, ang Panginoon ng Job mismo ang nakakilala kay Job eh. Na kung saan si Job hindi yan nagkakasala kasi sabi ng Panginoon, humihiwalay naman ito sa kasamaan. So malinaw po, may mga taong matuwid na hindi nagkakasala. Pero mali pala ang pang-unawa niyo dito sa Ecclesiastes seven twenty na kung saan na kahit pala matuwid nagkakasala. Yun ang unawa ng mga taong walang pagkakilala sa Diyos. Kaya ganyan ang unawa nila. Pero para sa Panginoon, may mga tao po na kahit matuwid siya, hindi yun nagkakasala. Batay dito sa mga sulat ni Job. O ngayon, tingnan pa natin sa ibang mga kasulatan. Sabi po naman po dito sa isang sulat ni Mateo one nineteen, si Jose na magiging asawa niya ay isang matuwid na tao. Malinaw po ba? Meron palang matuwid na tao eh, si Jose. O yan po yun. Na kung saan, siya po yung nag-alaga sa ating Panginoon Kristo. Nung panahon pong uh, ipapanganak po ni Maria ang ating Panginoon Kristo, na kung saan ay magkakatawang tao si Kristo, sila po yung naging uh, uh, naghandle at nangalaga sa ating Panginoon Kristo. So, ibig sabihin, si Jose ay isang taong matuwid. So, meron pala. Ano? May taong matuwid. O ngayon, nagkakasala ba siya? Eh, wala naman tayong nakita na ano yung ginawa niyang kasalanan. Kaya, kaya nangyari dito, eh, ipinagpatuloy niya yung kanyang gampanin na uh, hindi hiwalayan si Maria. O malinaw po ba? So yun ang pagiging matuwid ni Jose. O ito pa, dagdag natin itong mga talatang ito para makita natin na meron talagang matuwid. Ano ho? At hindi nagkakasala. Eh kung si Kristo nga po nagsabi, sabi dito sa Juan one forty-seven, nakita ni Jesus si Nathaniel na lumalapit sa kanya at sinabi ang tungkol sa kanya, narito ang isang tunay na Israelita na sa kanya'y walang daya. O, di ba? Tingnan po ninyo ang mga talatang ito na kung saan si Kristo mismo ang may sabi. Hindi man pwede magsinungaling si Jesus. O, di ba? O, tuloy pa natin. Magbigay tayo ng paglipat uh, sa English version. Sabi po dito, as they approached, Jesus said, now here is a genuine son of Israel, a man of complete integrity. So malinaw po ba? Pag sinabing complete integrity, talagang meron pong siyang tinatawag na yung kabanalan, di ba? Ibig sabihin complete, meron siyang kakompletuhan o pagiging matuwid sa harapan ng Diyos. Yan po yun. O sa ibang salin ay, yan po, basahin natin. Narito ang isang tunay na Israelita na nasa kanya'y walang pandaraya. So yun po yun. Pag sinabing walang pandaraya, ay hindi yan nagkakasala. Hindi nandaraya, di ba? So ibig sabihin, pag ang Diyos po ang nagsalita, abi pakinggan natin. Kaya huwag niyong paniniwalaan na sinasabi ng ibang mangangaral na uh, kung saan ang pangunawa po dito sa Ecclesiastes seven twenty, kahit daw mabuti, magkakasala pa rin. Maling-mali ang ganong paniniwala. Okay? So naliwanagan po ba tayo sa ating pong pag-aaral? O ngayon, dapat ganito po yung ating maging diwa sa ating pag-aaral. Sabi dito sa unang Juan two twenty-nine, alam ninyo na si Kristo ay matuwid, kaya makakasiguro kayo na ang lahat ng taong gumagawa ng matuwid ay mga anak ng Diyos. So tama po yun. Kung gusto mo na lumakad sa katuwiran ng Diyos, matatawag kang anak ng Diyos. Kaya huwag kayong maniwala doon sa mga ampaliwanag ay, eh kahit matuwid yan, nagkakasala pa rin. Pero paano ka matatawag na anak ng Diyos kung ikaw'y nagpapatuloy sa pagkakasala? Diba? So idagdag pa natin ito. Sabi dito, ikalawang Pedro two seven, pero iniligtas ng Diyos si Lot, isang taong matuwid na nababahala sa malaswang pamumuhay ng mga tao. Ngayon, dapat mong malaman, ililigtas ng Diyos kung ikaw ay lumalakad sa katwiran. Kaya nang dapat mong malaman. Ano ho? O ito pa, dagdag natin ito.
Unang Pedro two twelve, sa lahat ng oras, ipakita ninyo sa mga taong hindi kumikilala sa Diyos ang matuwid ninyong pamumuhay.
At ng oras, ipakita ninyo.
Kahit pinaparatangan nila kayo ngayon ng masama, sa bandang huli ay makikita nila ang mga kabutihang ginagawa ninyo at luluwalhatiin nila ang Diyos sa araw ng pagdating niya. O di ba? So kailangan ganyan po tayo. Magpakita po tayo ng mabuti sa kanila. Okay? O yung katuwiran na inaaral natin sa Panginoon. O ito pa, idagdag din natin ito. Maganda rin po ito. Hebreo twelve twenty-three, lumapit kayo sa pagtitipon ng mga itinuring na mga panganay ng Diyos, na ang mga pangalan nila ay nakasulat sa langit. Lumapit kayo sa Diyos na siyang hukom ng lahat, at sa mga espiritu ng mga taong itinuturing na matuwid ng Diyos at ginagawa niyang ganap. So yun ibig sabihin po, yung mga taong gumagawa ng katuwiran, nagiging ganap. Ano, ibig sabihin, nagiging perfect, nagiging sakdal, nagiging banal sa harapan ng Diyos kasi lumalakad sila sa katuwiran. So yun ang ibig sabihin. Ano? Kaya huwag po kayo maniniwala na walang taong matuwid. Kahit matuwid daw, magkakasala at magkakasala pa rin, huwag kayong maniwala. Lahat ng mga taong natuturuan ng salita ng Diyos, nagiging matuwid yan. Tandaan po niyo yan. O, ito, ito pa, idagdag din natin ito, maganda rin po ito. Basahin din natin po itong Salmo thirty-seven eighteen. Araw-araw, inaalagaan ng Panginoon ang mga taong matuwid at tatanggap sila ng gantimpalang pangwalang hanggan. O, di ba't napakabuti ng Diyos? Tatanggapin mo pala yung buhay na walang hanggan kung magpapatuloy ka sa pagiging matuwid. Ano? O, ito, ulitin natin yan. Ayan, o. Iniingatan ka, inaalagaan ka ng Panginoon. O, di ba? Kung ika'y matuwid. At ang kagandahan, tatanggapin mo yung gantimpalang pangwalang hanggan. O, di ba? Yan ang mga taong gumaganap ng katuwiran. Kaya kung itong mga paniniwala ninyo, naturuan kayo ng mali, eh wala akong magagawa sa inyo kasi hindi niyo pala inaaral. Kawaawa talaga yung mga taong nakikinig sa mga taong wala din pang unawa. Pero salamat, napadaan ka dito. Pinapaunawa sa iyo ng inyong lingkod na si Brother Owen. Ano? Dahil ako naman po ay isang simpleng tao lang din naman. Kasi kung tayo may takot sa Panginoon, bakit natin pamamalianan ang mga aral ni Kristo? Kaya kung ikay matuwid, alam mo ang katuwiran ng Diyos, magturo ka ng katuwiran na mula sa Diyos. Okay? So dagdagan pa natin ng mga talata na magbibigay sa atin ng kaalaman. Salmo thirty-seven twenty-one, ang taong masama ay nangungutang pero hindi nagbabayad, ngunit ang taong matuwid ay naaawa at nagbibigay ng sagana. So ganyan po. So nakikita natin ang dalawang pagkakaiba ng taong hindi matuwid at nung matuwid. Di ba po ba? Okay, ito pa. Basahin din natin itong Isang salin naman po sa A D B thirty-seven twenty-one ng mga awit, ang masama ay humihiram at hindi nagsasauli, ngunit ang matuwid ay nahabag at nagbibigay. Yan, makikita natin talaga yung taong matuwid, merong habag at nagbibigay. Pero ang masama, yan, doon natin makikita na kung saan ay nanghihiram o nangungutang, hindi nagbabayad. <laughs> You know, di ba? So yan. Kaya dito pa lang sa mga example na yan, kung ginaganap mo yan, marunong kang mangutang, marunong ka rin magbayad. Marunong kang manghiram, marunong ka rin magsauli para matuto kang uh, lumakad sa katuwiran ng Diyos. Okay? So ito pa, isa, dagdag pa natin ito. Napakarami po ng mga salita ng Diyos na matututunan po tayo. Tutok lang po kayo sa channel na ito. Magtanong po kayo at ating ililinaw lang po. No ho. Dito, marami tayong matututunan kung puro aral at salita ng Diyos ang ating pakikinggan. O ito pa, dagdag natin ito. Ang masamang tao ay nagmamatigas ng kanyang mukha. Ngunit tungkol sa taong matuwid, nag-aayos ng kanyang mga lakad. Yan. Di ba? Yung taong matuwid, katulad natin, ano? Kung dati hindi ka matuwid, edi magpatuwid ka sa Panginoon. Mula ngayon, magiging matuwid ka na. So, ibig sabihin, hindi ka na magpapatuloy sa pagkakasala. Kaya mali yung unawa po dito ng mga ibang uh, nagpapaliwanag. Maaring napakinggan mo ito doon sa mga naunang nagpaliwanag. Pero ngayon lang tayo nakakarinig ng ganitong mga paliwanag kasi bago ang channel natin. Pero tayo, nakaunawa dahil ipinapaliwanag natin ng tama at ayos. Okay? At ito yung panghuli na gusto kong ibilin sa inyo sa mga sulat ni Pedro, unang Pedro four nineteen. Kaya kayong nagtitiis ngayon dahil ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo ay magpatuloy sa paggawa ng mabuti. Ipagkatiwala ninyo ang sarili ninyo sa Diyos na lumikha sa inyo dahil hinding-hindi niya kayo pababayaan. Okay na po ba yon? So salamat po sa inyong pong uh, panahon. Inumpisa niyo, tinapos ninyo. Alam ko po na pagpala po kayo. Okay? Magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta po kayo at lagi kayong pagpalain ng Diyos. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri. Amen.